Realme C fifteen. Yan, L C D. Basag yung L C D niya. Yan. Okay? So, kailangan palitan. <laughs> Oo. Wala nang magagawa. <clears throat> Una, tanggalin nyo to. First, remove this, uh, connector. Um, SIM connector, okay? Tanggalin, tusukin, tanggalin. Tapos to, dito, sa gilid. Pag natanggal, ganun. Yan. Yan. <clears throat> May takip siyang ganun dito. Okay? Yan. Tanggalin ang mga screw. one, two, three. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. thirteen lang. <laughs> Okay? Pag natanggal na yung screw lahat nandito, tanggalin na to. Okay? Tapos yung battery, tanggalin yung plastic. Mga ganyan, tanggalin. Tapos to, yung ganun doon. Tanggalin mo muna rito sa connector. Tapos, pag nagtanggal na, ito naman. Okay? Tapos ito yung connector. <clears throat> Tapos, initin lang sa gilid. Tapos, ganunin dito sa gilid. Okay? Tapos, pag bumuka na, pwede nang tanggalin. Okay? Palitan na. <clears throat> Okay? Ganun lang po. Mamaya, tuloy natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. eleven lang pala. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Alright. <clears throat> Ay, meron pang ano, mother. Lilipat natin dito sandali na. Para hindi siya filter.
Ano po yan?
Para hindi po madumihan yun sa harap, mother, na.
Ah, yung ano.
Hindi po papasok yung pinaka alikabok. Kailangan po ito. <laughs> Dalhin muna natin ito banda. Istorbo to. <laughs> Ah. Lagay muna natin to bago ang lahat. <clears throat> Ganyan na lang po yan. Yan. Baligtad yata. Okay. Sumakto. <clears throat> Bale. Wala, maayos kasi yung pagkalagay, mother. <laughs> Na? Sapo mo pa naman. <laughs> Ayusin natin na maayos. Huwag po kayo masyado mag-ano sa ano, sobrang dali. Baka nagmamadali, tapos hindi maganda yung pagkalagay na, mother. Kailangan sakto lang po. Baka maging shortcut nyo, mother. <laughs> Basta wala, ah po, mother. Wag, wag lang po, ano, tawag doon. Wag lang pong basag, o naipit, nabasa, no, bawal po. Wala na pong warranty pagka ganun. Dalawa na lang, mother. Ito pwedeng alisin natin na lang, no? Alisin na lang po natin ito sticker na to. Wag lang yung plastic, mother. Pag naalis po yung plastic, saka nagdumi ng sobra, hindi na po papalitan yung mother. Okay lang yun kung wala pong problema na. Dahil ipipix lang po yun. Yan. Lagay na po natin to.
Wala, inalis niya po yata yung SIM.
Wala, wala pong SIM. Kaya nga bumili ako ng ano, memory lang.
Opo. Ah. Ah, doon niya na lang po ilagay, no?
Oo.
Tapos re-registered nyo pa po yan, no, mother?
Ire-re
Oh, ingat na lang po. Lagay natin dito, baka matanggal. <laughs>
Dami niyang plaster pa.
Ito pa. Ay, lalagay pa lang.
Parang na-opera.
Opo.
Yung ano niya, oo.
Baka matanggal. Po. Ito na lang. Baka matanggal niya yung plastic. <laughs> Ito, mother. Buksan na natin para ano. <coughs> Tatanggal pala to, no, mother?
Opo. Dalawang class, bali double door yan.
Hmm. Kapag medyo nalaglag na, mother. Okay po. Ito, tanggalin muna po natin eh. Para hindi nakaharang. Huwag lang po yung plastic matanggal na, mother. Kasi sira lang yung L C D kadalasan pag nababagsak, nababasa, na ganun lang po yun.
Hmm.